Ayan guys, buhay na naman, taba ng saluyot ko. Ayan yung kamatis ko, may bulak, bulaklak na rin. Ngayon, may alagbate din ako. <clears throat> May rose. May mga bulaklak pa oh. <laughs> Ito yung mix na ano, dahil maliit lang yung space, maliit lang yung matataniman, halo-halo na yung bulaklak, gulay. Hmm. Ito yung tinatawag na jerjer. May tawa-tawa pa oh. <laughs> Ayan, tawa-tawa. Pati yung nag-video na tawa. Di ba? Tataba. Ngayon ko, namatay yata yung pitsay ko dito. Hmm, tataba ng saluyot oh. Yung sa Arabic yun guys, molokhia. Mulok. Hmm. May bubulaklak na. Tapos may tanglad din ako dito. Ayan. Ayan, ano. Ayan, may nag ano, aeroplano, nagpapapractice sila. Mga fighting jet ng Saudi, nagpa-practice sila ba. Oh. Ayan yung usok na eh. Oh, di ba? Guhit sa kalangitan. Hmm, balik tayo dito. Oh, mayroon pa palang kamatis sa iba. Ah, mayroon din pala, pa pala doon sa ilalim. Kamatis din. Lilipat ko to pala. Hindi siya makabuelo dyan. Ito. Lilipat ko to.
Ito. Kamatis. Lipat ko siya dito sa gitna. Uh, hindi siya makabuelo doon. Tatabunan kasi siya eh. Ayan. Kalipat na siya. Di ba? Hanggang dito na lang muna tayo guys. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo para updated kayo sa susunod nating video. Pag namubunga na yan. Bye bye.